Sa pagkalubog ko nga, nakita ko itong isdang napakagandang tingnan. At ayun, sa pool.
Wow.
Masarap ito sa paksiw mga idol. Ayan. Medyo malabo yung tubig ngayon mga idol. At sa pagbalik ko nga ay meron akong nakitang isang timbungan. Sa pool kang timbungan ka. Oh, good size na po ito mga idol. Masarap ito sa paksiw. Ang goatfish na ito. Napakalabo talaga ng tubig mga idol. Tsaka medyo may kunting agos. Dito lang muna kami sa malapit nag-dive dahil yung service namin ay hindi pa nakabalik na may hinatid dun sa kabilang isla. At dito nga meron akong napansin na isang danggit sa bato, nakasiksik. At ayun, sa pool. Masarap din ito sa paksiw mga idol. O bibislad. Babad sa suka at paminta. Solve taga, talaga ito mga idol. Habang ako'y naglo-load ay nakita ko itong napakaraming maliliit na isda o tinatawag na ano, fighter fish. Yung maliliit na isda. Yung pag lumaki na ay dalagang bukid. Napakarami nila, yung isang kawan talaga. Pag ganito yung makikita mo sa spot ay masarap pumana ng ganito pag malalaki. Ayan. Napakalaki, napakarami talaga nila. Kung meron tayong dalang kulambo ay sa, siguradong mauubos to talaga. Masarap ito da, idaing mga idol. O dilis. Gawin dilis, maganda yan. Napakarami nila oh. Namangha talaga ako at binidyohan ko na lang dahil wala tayong dalang pang sibot o sikpaw.
Ayan. Kung bago ka pa lang po sa aking channel ay paki-like and subscribe na lang po. Maraming maraming salamat po mga idol sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking video. Sana ay magustuhan niyo po ang aking video na ito.